Bilao. Ano pa pangalan, tatay?
Elisio Brillante po.
Ano pa?
Elisio Brillante.
Elisio, Be, ano Ber?
Brillante.
Brillante, taga Pagbilao. Bilis ang tinapay, ayun yung tinapay niya oh.
Pag-pag.
Ah, putok kung tawagin, may kasama kasama alalay, ayun oh, nahingal na. Nagbili ng tinapay, ito yung aking service. Yan. Mamaya nga, sobrang init.
Parang na ako po eh.
Nahalal na yung kanyang aso. Nagkakunti pa naman yung kalakal niya. Kung ako nasa doon na, hindi dapat nabigyan ko na sana. Hindi ko na pinabayaran. Maganda yung kanyang lang lagayan, oh. Sirang, sirang freezer. Ay, yung aso. <laughs> Ay, yung aso. <laughs> Nahingal na yung aso. Nahingal na yung alagang aso.
Tawa pa.
Ayan. Kuya, salamat po.
Wala, salamat.